Ah, Miss Flawless. Okay, hi. Ilang taon ka na, Bibit? Ang bata mo pa, 16.
16 po, Will.
Grade 12. Tama ba?
Yes, Will.
Ano trabaho ng tatay mo?
Traffic enforcer po yung tatay ko, Will.
Ah, nasaan siya ngayon? Nagta-traffic.
Yes po.
Ah, batiin mo yung tatay mo.
On duty po siya. Tay, binabati kita, nandito na ako sa Wowowin, artista na yung anak mo.
Yung tatay mo.
Yung anak mo po.
Artista na yung tatay mo, tay, ha? Okay.
Yung anak mo, artista na.
O, yung anak mo. Sino yung anak niya?
Ako po.
<laughs> Ulitin mo. Go.
Tay, ako to, yung anak mo. Binabati kita.
<laughs>
On duty ka ba ngayon? Nandito ako sa Wowowin. Panoorin mo ako. Hi!
Okay.
Hello.
Ilan kayo magkakapatid? Bibit.
Dalawa po, pangabunso po ako.
So ka. Okay. Ba't ka sumali sa Wowowin?
Yes, Will. Para po sa pamilya ko, Will, kasi may malaking pagsubok po kasi kami ngayon, Will, eh. Na-demolish po kami, Will, sa Norzagaray, Bulacan po. Biglaan lang po yun and hindi ko rin po alam kung paano po gagawin nun. Galing po ako ng school. Tapos pag uwi ko po, wala na po akong bahay, Will.
Sige, sino kasama mo? Pakilala mo.
Pinapakilala ko nga po pala ang pinaka-supportive kong mama, si Mama Tina.
Hello, Will. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Magandang hapon, Nay, Nanay Tina. Kamusta kayo?
Mabuti naman po.
Saan kayo nakatira ngayon?
Eh, nakikitira lang po kami sa bahay ng aking kapatid.
Ah, ano gusto niyo sabihin sa anak niyo, Nay?
Anak, bagamat dumaranas tayo ng napakatinding pagsubok sa mga panahong ito, nandiyan ang Panginoon, hindi niya tayo pababayaan. Basta magtiwala lang tayo sa Kanya. Tandaan mo lang lagi na mahal na mahal ka namin.
Ma, unang-una sa lahat, maraming maraming salamat dahil sinusuportahan mo ko sa lahat ng gusto ko. Alam ko man na may problema man tayo ngayon, pero lagi mong tatandaan man na bahay lang yung nasira sa atin, pero yung pagmamahal natin ng buong pamilya, hinding-hindi matitibag nino man. Lagi nyo lang po tatandaan na mahal na mahal ko po kayo.
Okay. Nanay Tina, okay na po ba? Okay na po kayo?
Okay po.
Hello mga kapuso! Ako po si Hipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!